Hi guys! Ayan, ito yung continuation ng reels ko kanina, oh. Ang dami ko nang nakuhang kamote guys, oh. Dito lang yan. Tinabi ko lang kasi yung kamote dito sa ilalim ng puno ng mandarin namin. Grabe! Ang dami. Ganito lang ginagawa ko. Tinatry ko lang siyang ano, halukayin kung may makikita pa tayo. Ay, ito. Ano ba to? Ah, ugat na ito ng ano. Ang lalaki ng bunga niya, oh. Ay, teka, dito siguro meron. Kaso, ayan pa, meron pa. Uy, ang ganda ng bunga na to. Medyo merong kagat na ng langgam. Pero hugasan natin kung pwede pang iluto yung iba. Nakakabigla, ang dami yung naging laman, ha. Ibig sabihin yung nasa backyard natin, marami din. Naalala nyo ba yung kamote the other time? Yung pagkalaki-laki, oh. Tingnan nyo yung mga nakuha, guys, oh. Ang dami. Ilang kilong kamote iyan. Ha, <laughs> microwave lang, microwave. Aray ko, nauntog ako. Hindi siya masyadong lumayo yung ano niya kasi nilagyan ko ng mga bato. Kaya yung bunga niya, dito-dito lang yan mag-stay. Yeah. <laughs> Hanggang ano-ano kaya to. Nakakahingal din magbungkal. Ito pa, meron pa ba to? Ay, wala na dito. Si Dennis kasi nag-alis nung original na ano, kaya hindi ko alam kung alin yung pinagkapunuan ba. Hindi ko ngayon mahukay kung alin yung posible na may bunga. Kaya lahat, tinatry kong kutkutin. Kaso may kalaban ako guys, oh. Ang daming langgam. <laughs> Patay tayo dyan. Pagpepestahan nila ako ng langgam. No. <laughs> Mukhang doon lang sa side na yun marami yung laman. Ay. Ay, ayun, ayun, ayun. <laughs> Ayan pa, oh. Ah, kita niyan. Teka, teka. Para tayong bata. <laughs> Sarap magkutkot ng kamote. Ayan. Ayun, oh. Malaki-laki to. Ayan, oh. Eh. <laughs> Aray ko. Nakaka-enjoy. Mamaya, nilagang kamote ka na. Eh, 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 eh. Yeah, ito medyo maliit naman yata. Oh. <laughs> Ang bata ang Tita Pepot niyo. Lokohin na naman ako ng asawa ko nito mamaya. Pag nakita na naman niya, sa'yo nagbungkal ka na naman. Actually, namimiss kong magtanim eh. Kaso, winter guys, kaya hindi pa tayo pwedeng magtanim talaga. Yan. Ay, laman ba to? Nasa ilalim ng bato. Ayan. So, hindi ko alam kung laman siya. Pero palagay ko hindi to pwedeng iluto. Ayan. Ay, oh, laman pa din pala.
Naipit kasi sa bato. Na-deform. Ah, hinihingal ang beauty ko. Yan. Yung maiiwan na mga bunga sa ilalim, tutubo na lang uli yan pagdating ng ano, ng winter. Sayang yung mga mandarin nahulog, oh. <laughs> Ay, ayun. Tingnan nyo to, tingnan nyo to. Oh, ang galing, oh. Ah, ano ba yan? Buong video, puro pagkakalungkay lang ng ano. Ay, wow, ang laki. Nice. Ah, aray ko, hingal. Hingal to the max. Oh, nice naman tong kamote na ito. Malaki din, oh, guys. Ayan, guys. Iwanan ko na kayo. Ay, iwanan ko na. Oo. Dahil, ayan, nakakahingal pala magdaldal at magbungkal ng kamote at the same time. Yeah. <laughs> Ayan na, bago maghapon. Bye! Bye-bye! Hingal!